Kakapraning. Parang gusto kong umatras. <laughs> Ito. Hindi ko alam kung nakikita nyo pero grabe ang pawis ko. Tang parang ayoko na. Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, basta may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr. Hi guys! Nandito ngayon tayo sa same cemetery. This is the same cemetery na pinuntahan namin ng Haunted Explorers. Pero this time, pupuntahan natin to ng solo dahil meron ditong corner na hindi siya basa. Dry siya, all dry siya. Pwede ko siyang pasukin. Maliit na corner lang to, kayang-kaya natin tong pasukin, okay? Tignan nyo kung nasan ako. Tara! Pasok tayo! Lipat ko yung camera, ha? Yan. Pasok tayo. Uy! Ito siya. Kakatakot. Oh my God. Kakapraning. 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 Oh my God. First time ko pala mag-solo sa ano. Nakasolo na ba ako sa cemetery? Shit, di ko matandaan na may mental block ako. Parang gusto kong umatras. <laughs> Kaya ko siguro ito lang, itong corner lang na to. Try ko lang. Tatry ko lang, baka kaya ko. Pero so... Hmm, sad naman ako dito. Hindi po ako manggugulo, hindi po ako manggagambala. Um, pinagdadasal ko po ang lahat ng mga nakahimlay sa sementeryong ito ngayon. Gusto ko lang pong i-explore at ipakita ang itsura ng sementeryong to paggabi. Yun lang po. I don't mean any harm. Kakakaba. Hmm, hindi na tayo magsususuksok sa mga sulok-sulok ha. Kasi ano, hindi tayo magsususuksok doon kasi <laughs> Oh my God. Grabe ang pawis ko. Tingnan niyo pawis ko. Grabe pawis ko. Kita niyo? Kita niyo? Kita ba? Ayan, oh. Hindi ko alam kung nakikita niyo pero grabe ang pawis ko. Putang. Putang. Ano? Parang ayoko na. Bubong lang yun, no? Parang pusa na tumalon sa bubong. No? Pusa lang yun siguro. Shit. Putang. Kaya ko pa ba? Wait lang. Diyos ko. Oh my God. Pusa lang naman yun. Ito kasing yero na to, oh. Maano siya eh. Tsaka may pusa. May nakita akong pusa kanina. So, pusa lang siguro yun. Kaya natin to kaya. Puta naman. Oh my God. Pusa lang yun. Ito lang. Tapusin ko lang to. Ito lang. Tatapusin ko lang to. Kaya ko to. Kaya ko to. Ano ba yun? Pusa yun, di ba? Yun naririnig niyo ba? Oh, pusa yun. Pusa. May pusa talaga. Ay, may motor. Wala bang tao dito? May manok. May, may tao ata dito. Uy, may aso. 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 Oh my God. Pero tingin ko nakakulong naman yung mga aso kasi walang humabol sa akin. <laughs> Oh my God. This one is so strange. Sorry po kung nagambala ko kayo. May pusa sa taas. Pusa lang yon. Sure ako, pusa lang yon. Wala dito, pusa lang talaga yon. Kami bahay dito. Ito, gusto ko sanang puntahan yung kabila. Try ko nga. Ano na ba yung kabila? Um, ikutin lang natin saglit yung kabila. May airplane!
Ito lang, ikutin lang natin itong kabila. Alam ko tong part na to kasi dito kami nagmukbang kanina. Mabilis lang na ikot. Ayan. Papasadahan lang natin yung mga pasilyo. So we can... Alam nyo, natatakot talaga ako. Pero syempre, pag nandito ka, pag ginagawa mo to, hindi ka dapat papadaig sa takot mo eh. Dapat talaga may tapang ka kahit na, alam mo yun, yung mga ganyan, mga naririnig mong mga kaluskos. Ako, inisip ko na lang pusa yun. Diba? Pusa lang yun na ano. Pag nagsisigaw naman ako dito, maririnig naman ako ng mga kaibigan ko na nandun lang sa labas. Kasi nandito lang ako sa bukana na part. Kaya, kailangan tapangan talaga. Ayan, dito kami nag-explore. Dito kami nag-explore kanina. Ay, nag-explore, nagmukbang. Ayan. Dito kami nagmukbang. Medyo mabilis at aligaga yung camera ko ha, kasi natatakot ako sa totoo lang. Natatakot ako. Tignan niyo mukha ko eh. Kamay. Eh, meron na namang natatakot ako. Sa likod ko. Nakakatakot. Grabe pawis ko, no? Alam ko, kitang-kita dyan yung pawis ko. Alam ko, grabe talaga yung pawis ko dyan. Silip ako dun. Ang hirap kasi pag sa akin nakaharap yung camera eh. Parang ano eh. Nasisilaw ako sa flash, hindi ko makita masyado yung ano eh. Hindi ko makita masyado yung, yung dadaanan. Kailangan ko pang silipin. Yan, dito kami nagmukbang kanina. Tabi-tabi po, ako yun. Naano ko yung bato. Hmm? May tunog ng tunog dito. Kanina pa nung nagmumukbang kami. Ayan oh. Kita nyo yun, yung maputi na, yung maitim na yun na nakatayo. Creepy. Hindi na ako abot dyan. That's so creepy there. Silipin ko lang. Ay, hindi na rin kasi ano, ano siya. Ayan, dito kami nagmukbang kanina. So, ayun. Pabalik na ako. Yung kanina, tingin ko pusa lang talaga yun kasi madaming pusa sa paligid eh. Baka tumalon na pusa yun. Baka tumalon lang na pusa yun kasi kita niyo ba likod ko? Kita niyo ba?
Babalik na ako. Ayun na naman siya, oh. Creepy ng pusa. Siya din yung kanina. Siya din yung kaninang pusa. Siguro siya lang yung tumalon dun. Siya rin yung pusa na nasa lubong namin ni Sir Teng. Dalawang beses namin siya nasa lubong ni Sir Teng. Siguro siya din yung tumalon dun sa bubong kanina. Creepy talaga. Katakot. So, ayun. Ayoko na po. Ito lang naman ang kaya kong ikutin kasi yung iba burak na at baha. So yun, salamat my friends. Thank you at sana kahit papano na-enjoy nyo yung exploration ko. Pawis na pawis ako, grabe yung pawis ko. Grabe din yung takot ko pero syempre kailangan natin tapangan, 'di ba? Para makita nyo kung anong itsura ng mga ganitong mga klaseng lugar paggabi. Andito lang kami. We got you. Bye!